Narito ang Veritas News Alert Nationwide.
Mga kapanalig, ikinalugod ng pamunuan ng Kamay ni Hesus Healing Church dito sa Lucban, Quezon ang pakikiisa ni Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown sa mahalagang pagdiriwang ang pagduduklok ng imahe ng Our Lady of Remedies sa kanilang dambana. Ayon kay Healing Priest Father Joey Faller, naramdaman ang diwa ng mapagkalingang simbahan sa pagdalaw ng kinatawan ni Pope Francis sa Pilipinas sa Kamay ni Hesus Healing Church. Anya, makatutulong ang pagbisita ni Archbishop Brown upang higit na mapagtibay ang pananampalataya ng mamamayan.
So ito lamang ay isang paalaala na hindi lamang si Jesus ang magpapagaling sa atin, katulong lalo tigit ang mahal na Birhen. Sa kanyang pamamagitan, lalo tigit ang kanyang uh, taguri, Our Lady of Remedies, ay nagdadala ng kagalingan, nagdadala ng uh, sabihin nating uh, kalayaan mula sa iba't ibang uri ng karamdaman. Kaya naman ito isang paalaala, this is a happy reunion between the mother and her son Jesus, giving us a powerful message of healing, a powerful message of liberation, ano man ang ating pinagdaraanan na mapapagtagumpayan.
Kinilala rin ng pari ang malaking tungkulin ng Mahal na Birheng Maria sa pagpapagaling ng mga may karamdaman. Sa ginanap na pagbasbas at pagluklok ng imahe ng Our Lady of Remedies sa dambana ng Healing Church of the Risen Christ sa pangunguna ni Archbishop Brown, binigyan din ni Father Faller na sa pamamagitan ng makainang pagkalinga ng Mahal na Birhen ay tinutulungan ng mga may sakit na idulog kay Jesus ang kahilingang pagpapagaling.
Damang-dama ko yung, sabi nga ay sentire cum ecclesia, yung uh, sense of the church. Malaking inspirasyon sa amin dito sa Kamay ni Jesus at malaking uh, pag-asa sa mga tao na umaasa ng kagalingan, na lalo silang tumibay, tumatag ang pananampalataya sa kabila ng kanilang mga pinagdaraanan sa buhay.
Paalala ng healing priest sa mananampalataya na ang imahe ng Risen Christ ay larawan ng pagtatagumpay sa kabila ng iba't ibang hamon na pinagdadaanan sa buhay kasabay ang pagkandili ng mahal na ina. Buong pusong ipinagkatiwala ni Father Faller sa Diyos sa tulong ng mahal na Birhen ang kanyang healing ministry bilang instrumento at daluyan ng pagpapagaling sa bawat may sakit na dumudulog sa dambana ng Kamay ni Hesus Healing Church. Bukod kay Nuncio, sinaksihan din ni Lucena Bishop Melray Uy at Bishop Emeritus Emilio Marquez ang pagdambana ng Nuestra Señora de los Remedios. Ikinagalak ni Father Faller ang paglilingkod sa healing ministry, ngunit muling binigyang diin na bukod tanging si Jesus ang nagpapagaling sa mga may karamdaman at siya instrumento lamang ng Panginoon na nagsisilbing daluyan ng biyaya ng kagalingan. Ang Kamay ni Hesus Shrine sa Lucban, Quezon ay isa sa mga tampok na lugar ng lalawigan na dinadayo ng milyong-milyong deboto, lalo na tuwing mga mahal na araw.
Mula dito sa Kamay ni Hesus Healing Church, para sa Veritas P H, ako ang inyong kapanalig Norman Diquia, sumainyo ang katotohanan.
Veritas News Alert Nationwide.